Good day everyone. Pinastol natin yung ating mga kambing dito sa likod bahay kasi maganda naman ang panahon. Saka wala naman tanim dito si Papa ni Mrs. Pero sabi, yan. Ayan yung ating kambing, puting kambing. Hindi pa rin ito nakukuha eh. Ang gustong kumuha. Ito, ayan yung ating binibenta. Ito, 2.8 yan. Ito, 3.5. Pero kaya naman to sa 3.3. Ito, last price nito, eh, 2.7. Pero 2.8 talaga, 2.8 talaga ang benta ko. 6 months. Ito, 11 months. Kasi yung dalawa, palayain natin yun. Palayain natin sa pure breed. Dahil naglandi na. So, ayan yung ating mga kambing. Kung walang bumili, tiyaga lang. Eh, walang bumibili gaano sa ating kambing na to kasi siguro, dalawa lang naman yan, nalilitan o namamahalan. Pero tamang presyo lang yan kasi ang bili natin dyan nung 5 months old yan, eh, 2.7. Puti na yan. Tapos ito, bili natin dito, eh, ano, sa papa ni Mrs. to, binenta sa atin. So, konti lang naman ang ano natin dyan, ang dilihensya. So, ganoon naman talaga eh. Ano, hindi tayo magdilihensya. Yan, tsatsaga tayong kumuha, lalo ngayon. Pahirap ang kumuha ng pakain. Kasi dito sa Bicol nga, naulan. Ngayon lang medyo kahapon, medyo maayos ang panahon, talagang mainit. So, ayan, tuyo yung damo. Ginagawa nating pagpapakain, pagpapastol dito, eh, sinisigurado natin na tuyo ang damo na kanilang makakain. Kasi iniiwasan natin na magkaroon sila ng kabag. Kasi pag may kabag sila, yung hangin dun sa loob ng tiyan nila, ayun yung magiging cause na pwede silang bigla na lang mamatay. So ayaw naman natin mangyari yun sa ating mga kambing kasi lugi. Siyempre, kasama din naman yun sa mga sitwasyon na ating mararanasan sa pag-aalaga ng kambing. So hanggat maaari, iwasan natin silang pakainin ng basang dahon. Kaya ang ginagawa ko talaga dyan, kung napapansin nyo sa ating mga video, eh karamihan talaga ang ating pakain sa ating kambing ay dahon ng saging. Kasi sa dahon ng saging, umulan ng malakas, mga 30 to 40 minutes, tuyo na yung dahon nun. Hindi masyadong nababasa yun. So pakain, ayun yung kumuha tayo, pinapakain natin sa kanila. Nakakalibre tayong kuha dun sa may kabilang gilid ng kalsada, may mga puno ng saging dun. So ngayon dito, pasto muna natin para hindi maubos yung dahon ng saging dun.
So, ayan yung ating update sa ating mga kambingan. Pero kahit maliit to, yung si Whitey, Whitey lang pangalan ko dyan. Yung mabigat yan. Tatapakan nga yung daliri ko sa paa niyan. Talagang maramdam mo na mabigat siya kahit maliit. So ayan yung update sa ating mga kambingan. Tapos yung itim naman na si pangalan ko, bigyan na natin pangalan, si Marimar. Ayan. <laughs> Ayan. Yung isa ko limlim, madami dyan eh. Ayan siya, Marimar. Bigat yan. Hindi na dila yan kanina eh. Gusto ko muna siya ibenta. Eh, malapit na yan ano, ipabarako. Tapos yung ating mga ano, mga manok gansa dito. Enjoy yung manok sa pagbibilad sa init. Rhode Island Red yan, yung ating alaga. So, ayan. Kita nyo naman, malakas kumain yung mga yan. Hindi pa yan nagkasakit ever since na aking nalaga. At never, minsan ko lang napansin na lumambot yung kanilang dumi. Hindi ko alam kung sino sa kanila. So, naka-ready agad tayo na pakainin sila ng dahon ng saging, tapos dahon ng langka. Ayun kasi yung magandang ipakain sa malambot ang dumi ng mga kambing, ayon sa aking pag-research. So, ayun yung ginagawa natin. So, ayos naman at talagang epektibo. Magmula nung pinakain ko yun, minomonitor ko sino yung dumi nila, eh ganun pa rin ba basa, eh hindi naman. So ayun. So sa ating mga bagong manonood at bagong nanonood sa ating channel, huwag niyo pong kakalimutan mag-like, share, at subscribe. Siyempre kung malapit po kayo dito sa bayan ng Tigaon, Camarines Sur, ito po ang ating binibenta, 2.8, pero last price niya 2.7. Ito naman 3.5 talaga yan. Pwede kang benta ng 3.3. Yan. So yan lang dalawa, kasi yung dalawa papalahi ko sa F1 na Anglo-Nubian o Boer. So dalawa lang kasi dalawa lang ititira ko. Ang mahirap, mas malapit na naman ang tag-init, mas mahirapan tayong makaano ng awot, ay ng damo. Awot kasi ang tawag dito sa pagbikol, awot. So ayun lang po. Maraming salamat po.